mangompra na pud ta og sudan so, kay nabayaran na ta sa atong mga good pair na mga suki so thank you so much kayo sa inyong pagsalig sa ko og mag ha, magbutang na pud ko og mga items sa ko ang freezer kay nahurot na gyud ang akong mga item Tito no so pana na po ta, ikabali so wala ko na sa ko ha mao oh, oh, ginan siya nga tindahan akong ginapalitan no kay malaka jud ka Basta suki so, gani ka dari nga tindahan maka less jud ka niya lalo pud na si madam salamat kay madam sa imong paghatag og discount sa ako ah kay kung ka kabalo ka kung asa siya nga location adto lang diri kung kabatood ka no importante mga kaso na dili jud og sud an prep kay para na balik baliko ng imong mga suke balag gamay ra imong tindang basta importante kompleto og istak kay para dili na sila mo adto og layo ay vantage sa na ay mga motor kay para makamangompra ka dili na ka mamasahe no makalakaw dayon ka og dili pud gasto sa plate kung imong lakaw maribot dayon imong ka na makay sariling motor mao na gid hanggang diri na lakaw video guys thank you so much